Yo, andito na naman si MuLongski Vlog. Pupunta ako sa Cinnabon, hingi tayo ng tulong kay brother. Turo pala ako kay brother John John na kung paano gumawa sa ng inventory sa kanyang computer. Kasi halos parehas lang lahat ng tindahan ng ginagamit ng computer dito, kaya iPad. Kaya hingi tayo ng tulong kay brother John John. Ayan, siya may alam dyan sa mga ganyang bagay at ako eh, hindi ko pa alam yan kasi puro manual lang ginagamit ko. Ayan guys, buti na lang nandito ang ating kababayan na handa tayong tulungan sa ating problema at para malaman natin kung anong dapat gawin sa pag-inventory na gamit sa iPad. Kasi ang kanyang gamit ay computer. Eh sa amin ay iPad lamang at wala kaming gamit ng computer. iPad lang naman ang aming ginagamit. Ayan, hiwalay ang system niya doon. Tapos dito sa loob may computer siya. Kaya sa kanya ay maganda-ganda ang kanyang trabaho at nakahiwalay ang kanyang mga system. At isa pa doon, di siya ma-iistorbo sa customer. Ayan guys, pakinggan niyo yung kanyang paliwanag sa akin kung paano kong gagawin at pinapaliwanag.
Punta ka ng production, tapos ito yung mga minimix mo sa isang araw.
Oo, sa buong...
Yung mga crepe mo, yung mga sauce mo, dyan makita mo yan lahat.
Oo.
Pero bigyan ka naman ng mga ganyan, no? Ah, yung mga recipes mo, kung ilang batch, kung ilang crepe, ilang sauce na mix mo, na dyan mo ilagay.
Oh, meron ako nun yung oh, nililista ko.
Ah, meron ka niyan? Na, ganyan.
May, nabibilang ko nun yun.
Ito maganda to, mabilis lang to.
Kung ilang kilo lang.
Ito wala kang problema, hindi mo na kailangan ano, ito mo, ma- mas maganda to, mas mabilis to. Yun lang naman yung ginagawa ko dito, yung inventory at saka yung production, araw-araw yan.
Mm.
Ito yung inventory, every month naman yan, pero yung production, araw-araw yan. Bawat pasok mo, kung ano yung mga na-mix mo, tapos yung mga kasama mo, kung anong na-mix niya, ilista nila sa papel.
Wala kasi akong account.
Hindi dapat gawan ka nila yun.
Binigyan lang ako ni ng bagong master.
At yung maganda yun.
Binigyan lang ako ngayon.
Mabilis kasi to eh, kasi siyempre una, tamad tayo eh.
Mm. Sige, pre.
<laughs> Sige, sige, sige.
Ayan, what's up guys? Nagpunta ako dito ngayon sa Cinnabon, no? Oh, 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 brother, brother, say hi my vlog. Okay. <laughs> Ayun, sarap. Ano, oh.
Wow.
Sarap yun yung Cinnabon. Cinnabon, Cinnabon. Bye. Wala bang ano? Walang kahit yun lang. <laughs> Sige. Yan guys, tapos na akong turuan ni Brother John John at pupunta na ako sa tindahan at gagawin ko na yung sinasabi niya sa akin. Salamat sa inyo, babush!